May sasabihin akong totoo. At baka ito ang unang beses na maririnig mo ng ganito kadiretso. Hindi mo kailangan hawakan ang isang babae para manatili ka sa isip niya. Kailangan mo lang maging lalaking mahirap kalimutan at hindi ito dahil sa itsura. Hindi dahil sa muscles, hindi dahil sa pera. Ang lalaking hindi maalis sa isip ng babae ay yung hindi nakikipaghabulan pero hindi rin tumatakbo palayo. Tahimik siya pero may bigat. Hindi madaldal pero malalim. Hindi nangangailangan pero nakakaakit. At kung alam mo kung paano gumalaw ng ganito, kahit hindi kayo nag-uusap, sumasagi ka pa rin sa utak niya sa mga oras na hindi niya inaasahan. Pero ito ang problema. Karamihan ng lalaki, kapag gusto nila ang babae, gumagawa ng kabaligtaran. Nagpapadala ng good morning, nagpaparamdam kada 5 minuto, nagpapaliwanag, nagpapacute, nagpapasikat. Hindi dahil masama sila, kundi dahil natatakot silang mawala ang connection. Takot malimutan, takot na baka may ibang mas dumating, takot na baka mahulog pero hindi sila ang sasalo. Alam mo yung pakiramdam na nag-aantay ka ng reply, pero habang tumatagal, bumababa ang tingin mo sa sarili mo, na parang bawat minuto ng seen ay parang kutsilyong tumutusok sa pride mo, kasi ang utak mo nagsisimulang mag-invento ng kwento. Ayaw ba niya sa akin? May ginagawa ba akong mali? O baka may iba na siyang kausap? At doon ka nagsisimulang maging hindi niya iniisip. Hindi dahil wala kang halaga, kundi dahil masyado kang sumusunod sa takot mo. Ang takot, pinapatay ang attraction, pinapawi ang mystery, pinapatay ang presensya mo. At kung hahalukayin natin ng mas malalim, ang ugat nito ay hindi yung babae, ikaw. Ikaw na umaasa sa validation. Ikaw na naghahanap ng reassurance. Ikaw na natatakot mawala ng kontrol. Ikaw na naghahabol ng koneksyon na hindi pa nabubuo. Ito yung tinatawag ng Stoics na inner attachment. Hindi pagmamahal, hindi respeto, hindi admiration, kundi pagkakapit. Pagkakapit sa posibilidad, pagkakapit sa imagination, pagkakapit sa outcome. Ito ang dahilan kung bakit lagi kang nagpaparamdam, hindi dahil gusto mo siyang kilalanin, kundi dahil ayaw mong mawala ang fantasy na baka maging kayo. Pero ito ang masakit na hindi sinasabi ng karamihan. Kapag nakakapit ka, nawawala ang lakas mo. Kapag nawawala ang lakas mo, nawawala ang respeto niya. Ang lalaking attached ay madaling basahin, madaling kontrolin, madaling talikuran. Hindi dahil masama siyang babae, kundi dahil kapag obvious na gusto mo siya, nawawala ang intrigue. At tandaan mo to, walang babae ang naadik sa lalaking predictable. Ngayon, paano gumagalaw ang isang stoic na lalaki sa ganitong sitwasyon? Hindi mo kontrolado kung iisipin ka niya, pero kontrolado mo kung paano ka gumalaw, kung paano ka magpakita, kung ano ang enerhiya mo, kung paano mo hawakan ang sarili mo. Ang stoic mindset ay hindi malamig na "I don't care." Ang totoong stoic ay, "I care, pero hindi ako alipin ng emosyon ko."
Ito ang tatlong bagay na ginagawa ng lalaking stoic na siyang dahilan kung bakit hindi ka maalis sa isip ng babae. Ang hindi maalis sa isip ng babae ay ang lalaking may sariling mundo, hindi dependent, hindi naghahabol, hindi naghihintay, hindi reactive, kundi grounded. May sariling routine, may sariling purpose, may sariling mission, may sariling disiplina, may sariling tahimik na buhay na hindi umiikot sa atensyon ng kahit sinong babae. Ang lalaking may ganitong aura, tumatama sa subconscious ng babae. Hindi siya loud, hindi siya nanghihingi, hindi siya nagmamakaawa, pero may presence siya na hindi ma-ignore. Kung gusto mong sumagi ka sa isip ng babae kahit hindi ka nagpaparamdam, hindi mo kailangan ng games. Ang kailangan mo ay disiplina sa sarili. Be less available but not absent. Hindi ka ghost. Hindi mo siya tinatakasan, pero hindi ka rin laging nandyan. Kung magre-reply ka, maiksi, klaro, grounded. Hindi agad. Hindi desperado. Hindi sabik. Yung vibe mo dapat ay parang, masaya ako kausap ka, pero buo ang buhay ko kahit hindi tayo mag-usap. Move with purpose. Ang lalaki na may ginagawa, may misyon, may drive. Automatically mataas ang value sa utak ng babae. Bakit? Kasi karamihan ng lalaki, kapag nagkagusto, tinatapon lahat. Pero ang stoic na lalaki, patuloy sa pag-unlad. Sa babae, rare to. Rare ang lalaking hindi natatangay ng feelings. Control your emotional visibility. Hindi ibig sabihin walang emosyon. Meron, pero hindi mo sila tinatapon sa chat box. Hindi mo hinuhugis ang identity mo base sa iniisip niya. Hindi ka naglalabas ng insecurity. Kapag malalim kang lalaki, nararamdaman niya yan kahit di mo sinasabi. And trust me, kahit hindi kayo nag-uusap, naririnig ng babae ang katahimikan ng lalaking may kontrol. Let her imagination work for you. Ito ang hindi alam ng karamihan. Mas naadik ang babae sa emotional imagination kaysa sa physical presence. Kapag hindi ka available 24/7, nag-iisip siya, nasaan kaya siya? Anong ginagawa niya? Bakit parang hindi siya clingy? Ito ang nagiging gasolina ng attraction. Hindi dahil nagpa-hard to get ka, kundi dahil may laman ang buhay mo. Pero teka, dito maraming naliligaw. Akala nila, ah okay, dapat hindi ako mag-reply para maisip niya ako. Hindi. Hindi ito larong pambata. Hindi ito manipulation. Ang stoic mindset ay hindi ipapamiss ko siya para mahulog siya sa akin. Kundi, iayos ko ang sarili ko. Hindi dahil gusto ko siyang manabik, kundi dahil ayaw kong maging lalaking nakadepende sa atensyon ng kahit sino. Kung ginagawa mo to para lang mapaisip mo siya, nagiging ego trap yon. Ego na naghahanap ng validation. Ego na gusto ng control. Ego na gustong magpakitang gilas. Hindi yun stoicism. Ang stoicism ay i-focus mo ang sarili mo sa kung sino ka, hindi sa kung paano ka niya tinitingnan. Kapag mali ang motivation mo, kahit tama ang galaw mo, mali pa rin ang dating. Ginagawa mo to hindi para manakop, kundi para mag-mature. Kapag natutunan mong kontrolin ang sarili mo, iba ang nagiging vibe mo. Hindi mo ito napapansin pero ramdam ng babae. Mas grounded ka, mas kalmado ka, mas present ka, mas hindi ka madaling matumba emotionally, mas may sariling lakad ang buhay mo, mas may sariling glow na hindi galing sa attention niya, at pag ganyan ka, natural ka niyang maiisip, hindi dahil nagpapamiss ka, kundi dahil napaka-rare ng ganitong klaseng lalaki sa panahon ngayon. Lalaki na hindi mabilis ma-hype, hindi mabilis ma-insecure, hindi madaling makalimot sa sarili. Lalaki na kayang mag-care, nang hindi nagiging dependent, lalaki na kayang magmahal, nang hindi hinahabol. Lalaki na kayang tumayo sa sarili niyang paa, kahit mag-isa, kahit walang reply, kahit walang reassurance. At ang ganong lalaki, hinahanap, iniisip, pinapansin, kahit wala siyang ginagawa. May tanong ako na baka hindi mo pa nasasagot sa sarili mo. Bakit may ilang lalaking kahit minsan lang makasama ng babae, sumasagi agad sa isip niya, at bakit may ilang lalaki na kahit araw-araw nagpaparamdam, hindi man lang napapansin? Simple ang sagot. Hindi lahat ng presensya pare-pareho ang bigat, kahit gaano ka pa ka-gentle, kahit gaano ka pa ka-sincere, kahit gaano pa kaganda intention mo. May mga babae talagang hindi agad napapansin ang worth mo, at masakit yun. Yung tipong nag-effort ka, binigay mo kung ano ang kaya mo, nagpakita ka ng interest, pero parang wala lang, parang hindi tumama, parang ikaw pa ang nahihiya na sobrang available ka. At mas masakit pa kapag nakikita mong mas naa-attract siya sa lalaking hindi man lang mas consistent kaysa sa'yo. Pero ito ang realidad. Hindi consistent ang attraction, response siya sa energy, hindi sa effort. Hindi nare-recall ng babae ang lalaking nagpapakita ng kulang sa sarili. Nare-recall niya ang lalaking buo, kahit tahimik. Kaya nandito ka ngayon para maintindihan kung bakit mas tumatatak ang presensya ng isang lalaking hindi malikot, kundi malalim. Ganito kasimple. Kapag attached ka, nagiging reactive ka. Kapag reactive ka, nawawala ang composure mo. Kapag walang composure, nawawala ang aura mo. At kapag wala kang aura, wala kang imprint sa utak niya. Kapag attached ka, nararamdaman ng babae ang tatlong bagay. Gusto mo siya ng sobra. Ang sobrang gusto ay nagiging pressure. Natatakot kang mawala siya. At ang takot ay hindi nakakaakit. Nawawala ang respeto mo sa sarili mo. At pag nawawala ang respeto mo sa sarili, nawawala rin ang respeto niya. Araw-araw daan-daang lalaking attached ang nakakaharap ng bawat babae, kaya predictable sila, kaya madaling kalimutan. Ang hindi mo alam, kahit hindi ka nagsasalita, nararamdaman ng babae kung may panic ka sa puso mo, kung insecure ka, kung nagmamadali ka, kung gusto mong makuha siya agad, kahit hindi pa nabubuo ang foundation. Pero ang lalaking hindi attached, tahimik. Hindi nagmamadali, hindi nagpi-please, hindi nagpipilit, hindi dahil hindi niya gusto, kundi dahil nirerespeto niya ang sarili niya, at yan ang unang imprint sa isip ng babae. Ang ibig sabihin nito, hindi mo kontrolado ang isip ng babae. Hindi mo kontrolado ang impression niya sa'yo. Hindi mo kontrolado ang response niya, pero kontrolado mo kung sino ka. Kontrolado mo ang vibe mo. Kontrolado mo ang presensya mo. Kontrolado mo kung paano ka gumalaw sa mundo. Ang stoic na lalaki, hindi hinahabol ang validation sa labas. Hinuhubog niya ang sarili niya sa loob. At dahil doon, nagiging mabigat ang presence niya, even without trying. Naalala siya hindi dahil palabas siya, kundi dahil may kapayapaan siya na bihira sa mga lalaki ngayon. Naalala siya hindi dahil madaldal siya, kundi dahil may aura siya ng lalaking hindi madaling basahin. Naalala siya hindi dahil malakas siya, kundi dahil kalmado siya. Trick number 1, the controlled presence. Ito ang pinakamalakas na psychological hook sa babae. Hindi mo kailangan magpa-hard to get. Hindi mo kailangan maging cold. Hindi mo kailangan magmukhang walang care. Yung kailangan mo ay controlled presence. Ano ito? Ito ang presensyang hindi sobra, hindi kulang. Presensyang hindi naghahabol, hindi rin nagtatago. Presensyang grounded, steady, self-contained. Ang controlled presence ay parang ilaw na hindi blinking, pero hindi rin naka-off. Nandoon ka, present ka, pero hindi ka nagpapakitang gutom sa attention. At tuwing nakakakita ng babae ng ganitong klaseng presence, nagre-react ang instincts niya. At bakit? Kasi sa panahon ngayon, puro extreme ang mga lalaki. Sobrang clingy, sobrang hotdog energy, sobrang needy, sobrang nagpaparamdam, sobrang nagpapaliwanag, sobrang nagpapadali. O kaya naman, yung kabila, sobrang cold, sobrang ghost, sobrang pa-mysterious, sobrang alpha roleplay, sobrang patahimik pero walang laman, parehong hindi nakakaakit. Ang babaeng may depth, na-attract sa lalaking hindi exaggerated, sa lalaking marunong humawak ng sarili. Ganito gumalaw ang lalaking may controlled presence. Nakikinig ng tama, sumusulat kapag may purpose, hindi nagte-text ng walang saysay, hindi humihingi ng attention, hindi naghahanap ng validation crumbs, hindi natatakot maghintay, hindi naapektuhan kung may delay sa reply. At pinakaimportante, hindi niya pinipilit ang sarili niya sa buhay ng babae. The result? Nagiging steady flame ka sa isip niya, hindi loud.
Hindi nagpapadala.
Hindi nagwawala, hindi nagmamadali. At tandaan mo to, kung tahimik ang kilos mo, pero grounded, nagiging mabigat ang presence mo. At ang mabigat na presence, mahirap i-ignore ng babae. Trick number 2, the unexpected depth. Ito ang dahilan bakit bumabalik-balik ang isip niya sa'yo. Ang karamihan ng lalaki predictable. Madaling basahin, madaling hulaan, madaling unahan. Pero ang lalaking hindi maalis sa isip ng babae, May lalim. Hindi dahil nagpapaka-mysterious, hindi dahil nagtatago, hindi dahil nagloloko, kundi dahil may sarili siyang mundo na hindi umiikot sa babae. Lalim na galing sa sarili niyang routine, sarili niyang passion, sarili niyang discipline, sarili niyang vision, sarili niyang battles, sarili niyang healing, sarili niyang pangarap, sarili niyang direction. Ang lalaking may unpredictable depth, hindi mo agad makikita ang mundo niya, pero ramdam mong may mundo siyang hindi niya basta-basta ibinibigay kanino man. Alam mo ba kung bakit kahit isang beses niya lang nakausap, may mga babaeng hindi ito makalimutan? Kasi naramdaman nila to. Hindi niya ako sinusuyo, pero may bigat yung presensya niya. At sa isipan ng babae, automatic itong nagiging emotional loop. Bakit siya ganyan magsalita? Bakit parang hindi siya takot mawalan ako? Bakit parang may higit pa sa kanya na hindi ko nakikita? Bakit parang hindi siya kagaya ng iba? Bakit parang mas masarap siyang kilalanin? Bakit parang hindi siya madaling makuha? Bakit siya? Ito ang sinusubukang intindihin ng babae, pero hindi niya maintindihan. At ang hindi maintindihan, iniisip, hindi dahil naglalaro ka, kundi dahil may lalim ka na hindi mema, hindi scripted, hindi sinasadya. Ito ang effect ng unpredictable depth. Nabubuksan mo ang imagination niya, yung parte ng utak ng babae na pinakasensitibo sa attraction. Hindi logic, hindi lust, kundi imagination. Ngayon, paano mo ipapakita ang controlled presence at unpredictable depth nang hindi nagmumukhang OA? Ganito ang kilos ng lalaking hindi nabubura sa isip ng babae. Pag nag-usap kayo, present ka, hindi distracted, hindi insecure, hindi sabik, hindi ka nagme-message ng tatlong paragraph, hindi ka nagpipilit magpatawa, hindi ka nag-a-advertise ng sarili mo. Simple ka lang, pero kalmado, pero grounded. Presence less than words. Pag hindi kayo nag-uusap, hindi mo sinusunog ang utak mo. Walang, bakit hindi siya nagre-reply? May ginawa ba akong mali? Ayaw ba niya sa akin? May iba ba siyang kausap? Iniiwasan mo ang obsessive analysis. Ang stoic na lalaki, hindi nag-iimbento ng kwento sa utak niya. Hindi ka over-accessible. Kung every 5 minutes nandyan ka, nawawala ang bigat mo. Pero kung may routine ka, gym ka, trabaho ka, self-improvement ka, may ginagawa ka para sa buhay mo, nagiging rare energy ka. At ang rare energy, memorable energy, nagsasalita ka ng may timbang, hindi ka madaldal, pero hindi ka rin tahimik. Pag nagsalita ka, may laman, may observation, may pagkalalim, may konting wisdom, may humor na hindi pa cute, kundi authentic. Ito ang subtle way ng pagpakita ng depth. Hindi sa pagkwento ng achievements mo, kundi sa pagpakita ng mindset mo. Hindi mo inilalagay ang buhay mo sa kamay niya. Kung hindi siya nag-reply, okay ka.
Kung busy siya, naiintindihan mo. Kung may delay, hindi ka nanginginig.
Ang vibe mo dapat ay,
"Masaya akong kausap ka pero buo pa rin ako kahit hindi." Hindi defensive. Hindi needy. Hindi sabik. Dito maraming lalaki natatalo. Akala nila, "Ah, okay, kailangan kong mag-mysterious. Ah, okay, hindi ako magre-reply agad para maisip niya ako." Hindi. Hindi ito laro. Hindi ito pa hard to get. Hindi ito strategy. Kung ginagawa mo ito para isipin ka niya, manipulation yan. At ang babae, ramdam yan. Ramdam niya kung ginagamit mo ang stoic moves para makakuha ng attention. At once ramdam niya na nagpapanggap ka, tapos ang laro. Ang stoicism ay hindi performance. Hindi pagpapretend na mataas ang value mo. Hindi pagfa-fake ng independence. Ang stoicism ay pagiging totoo, pagiging grounded, pagiging secured sa sarili mo. Ito ang mahalaga. Kung gusto mong hindi ka mawala sa isip niya, gawin mo to hindi para mahulog siya, kundi para maging mas solid na bersyon ng sarili mo. Kapag para sa babae mo ginawa, guguho ka. Kapag para sa sarili mo ginawa, sisikat ka. Ano ang nagiging effect ng controlled presence plus unpredictable depth? Ito, may kapayapaan ka na hindi madaling mabasag. Hindi ka reactive. Hindi ka clingy. Hindi ka pa-cute. Hindi ka sabik. Hindi mo kinokontrol ang narrative.
Hindi mo binabasa ang isip niya.
Hindi ka naglalakad sa takot. At dahil buo ka, nagiging magnetic ang energy mo. Hindi inaasahan. Hindi hinahanap. Pero ramdam niya. At kapag ramdam ng babae ang uri ng presensyang hindi demanding, hindi manipulative, pero malalim, tumitira ka sa isip niya kahit wala ka. Hindi dahil nag-strategy ka, kundi dahil nabuo mo ang sarili mo. Yan ang lalaking hindi malilimutan. Yan ang lalaking babalikan ng isip ng babae kahit 2 a.m. na at tahimik ang mundo. May sasabihin ako sa'yo na hindi mo makukuha sa kahit anong libro, TikTok o YouTube guru. Ang hindi nakakalimutang lalaki ay yung sumagi hindi lang sa mata ng babae kundi sa puso niya. Hindi sa pagiging sweet, hindi sa pagiging gwapo, hindi sa pagiging consistent, kundi sa signature ng energy na iniwan mo sa kanya. Isang uri ng presence na hindi niya basta-basta makikita sa iba. Hindi ito ginagawa, kundi nararamdaman. At yun ang pag-uusapan natin ngayon, the emotional signature. Ang pangatlo, pinakamalalim at pinaka-stoic na dahilan kung bakit hindi ka niya makalimutan. Pero bago tayo pumunta dyan, pag-usapan natin ang sakit na karaniwan sa lahat ng lalaki. Yung ibinigay mo ang best mo, pero hindi pa rin sapat para maalala ka. Masakit yung pakiramdam na nag-effort ka, nagpakita ka, nagpakabait ka, nagpakatotoo ka. Pero parang wala lang. Masakit na kahit nagpakita ka ng sincerity, hindi pa rin yon ang tumatak sa kanya. Bakit? Kasi karamihan ng lalaki, kapag gustong maalala, nagpapakita ng effort, pero hindi effort ang naaalala ng babae. Ang naaalala niya ay ang emosyon na naramdaman niya habang kasama ka. At minsan kahit sobrang bait mo, kung insecure ka, ramdam niya. Kahit sobrang effort mo, kung anxious ka, ramdam niya. Kahit sinubukan mong maging perfect guy, kung kulang ang grounded masculinity mo, ramdam niya. Hindi siya naakit sa kabaitan mo, hindi siya naakit sa effort mo, hindi siya naakit sa pagiging available mo. Naakit siya sa enerhiya mo. At doon pumapasok ang emotional signature. Bakit importante ito? Kasi ang kalaban ng emotional signature ay ito, attachment energy. Kapag attached ka, ang signature mo ay takot, insecurity, pressure, overexcitement, neediness, overinvestment, fear of loss, expectation, outcome attachment. At lahat ng ito, ramdam ng babae, kahit hindi mo sinasabi. Kaya kahit sobrang effort mo, nagiging magaan ka sa isip niya. Hindi dahil kulang ka, kundi dahil sobra ka. Sobra kang nakatingin sa kanya. Sobra kang nakadepende sa reply niya. Sobra kang invested sa validation niya. Sobra kang attached sa outcome. At kapag sobra ka, nawawala ang bigat mo. Hindi ka nagiiwan ng emotional imprint, kundi emotional pressure. At ang pressure, hindi nakakaakit. Pero ang grounded presence,
Nakaka-addict.
Kaya kailangan gamutin muna ang attachment para lumabas ang emotional signature mo. Ang pangatlong trick ay nakaugat sa Stoic principle na ito. Be the calm force in a chaotic world. Sa panahon ngayon, puno ng gulo at ingay ang utak ng karamihan. Overthinking, expectations, insecurities, emotional swings, unstable connections, mixed signals, fear of abandonment. Ang babae araw-araw nilalamon ng emosyon, pressure at comparison. Kaya kapag may pumasok na lalaking kalmado, grounded, hindi reactive, hindi sabik, hindi natitinag, automatic, nagiging emotional refuge siya kung saan siya tumatambay kahit sa isip lang. Ang stoic na lalaki ay hindi robot, hindi cold, hindi stone, kundi present. Aware, marunong maghawak ng sarili, emotionally stable, hindi minamadali ang bagay, hindi overhype, hindi nagpapaikot ng drama. Sa mata ng babae, rare yun. Napaka-rare. At ang rare, hindi naabot, hindi napapalitan, hindi kinakalimutan. Trick number 3. Ang pinakamakapangyarihang dahilan kung bakit hindi ka makalimutan. Ito na. Ang emotional signature ay hindi salita, hindi moves, hindi tricks, hindi strategy. Ito ay vibrational imprint na nalalagay mo sa isip at puso ng babae kapag kasama ka niya o kahit kapag nagkausap kayo minsan lang. Tatlong bagay ang bumubuo dito. 1. Your presence. Kung paano ka tumayo, kung paano ka huminga, kung paano ka tumingin, kung paano ka sumagot, kung paano ka mag-react, kung paano ka tumahimik. Ang mga lalaking hindi malimutan, may aura ng "I'm here but I'm not chasing." 2. Your emotional stability. Kahit may tension, Kahit may attraction, kahit may kaba, kalmado ka. Hindi ka nagpapakitang kailangan mo siya. Hindi ka nagpapakitang takot ka. Hindi ka nagpapakitang nagmamadali ka. Kung ano ang emotion niya, hindi mo ginagaya, kundi ina-anchor mo. Ikaw ang center of gravity. 3. Your unique identity. Ito ang pinaka-core. Hindi mo sinusubukang maging ideal man. Ikaw mismo ang naging identity mo. Hindi ka nagpe-perform. Hindi ka nag-acting. Hindi ka kumokopya. Hindi ka nagpapaka-mysterious. May sarili ka. Paniniwala, standards, boundaries, values, perspective, humor, discipline, routine. Ikaw ay ikaw. Walang kahawig, walang katulad. Ang psychological effect nito sa babae, kapag may emotional signature ka, iniisip ka niya hindi dahil gusto mo, kundi dahil naramdaman niya ang energy mo. At ang babae, mas naapektuhan ang naramdaman kaysa sa nakita. Mas naa-addict siya sa vibe kaysa sa messages. Mas napapaisip siya sa kilos mo kaysa sa salita mo. Mas nanghihinayang siya kapag hindi ka na uma-appear sa buhay niya kaysa sa hindi mo siya na good morning. Ang emotional signature ay parang amoy, hindi nakikita, pero ramdam. At kahit wala ka, nananatili. Ngayon, paano mo ito ibubuo araw-araw nang hindi nagmumukhang scripted? Ganito. 1. Huwag kang magmadali. Ang lalim ay hindi minamadali. Ang grounded masculinity ay hindi pinipilit. Ang stoic presence ay hindi shortcut. Kapag binagalan mo ang sarili mo, bumibigat ang presensya mo. 2. Huwag kang gumawa ng unnecessary noise. Hindi mo kailangan magpakitang gilas. Hindi mo kailangan magpa-cute. Hindi mo kailangan magpabibo. Tahimik ka, pero may laman. Ito ang rare. 3. Lakasan mo ang identity mo. Gamit ang routines, passions, discipline, fitness, focus, boundaries, personal mission. Kapag malakas ang identity mo, lumalabas ang depth mo. At ang depth, hindi mapigilang isipin. 4. Huwag kang reactive sa emotions niya. Kung hot siya, okay ka. Kung cold siya, okay ka. Kung busy siya, naiintindihan mo. Kung may delay, hindi ka nagagalit o kinikilig. Kalmado. Steady. Grounded. Ito ang pinakamasarap sa babae. 5. Bigyan mo siya ng emotional contrast. Kung ang ibang lalaki, clingy, hotdog energy, insecure, pabigla-bigla, sabik, emotional roller coaster. Ikaw naman ay kalmado, mahaba ang pasensya, may direction, may wisdom, may humor, may emotional discipline. Hindi ka toxic, hindi ka boring. Ikaw yung different energy sa mundo niya. At ang iba, mahirap kalimutan. Ito ang pinakamahalaga sa lahat. Huwag mong gamitin ang emotional signature para manipulahin siya kapag ang intention mo ay para mapahabol siya, para maghabol ng validation, para gumawa ng mysterious effect, para magmukhang high value, para pataasin ang tingin niya sa'yo. Wala.
Nagiging acting lang, nagiging scripted, nagiging fantasy. At ang babae, ramdam ang peke. Hindi mo kailangan maging stoic character. Kailangan mo lang maging stoic na lalaki. Yung natural, hindi performative. Ito ang tandaan mo. Ang totoong lalim ay hindi pinapakita, nararamdaman. At ang nararamdaman, hindi pwedeng pekein. Kapag unti-unti mong nabuo ang emotional signature mo, ito ang mangyayari. At hindi ka na reactive. Bumibigat ang aura mo, nagiging kalmado ang emosyon mo, umaangat ang standards mo, lumilinaw ang direction mo, humihigpit ang boundaries mo, lumalalim ang identity mo, tumitibay ang self-respect mo, at dahil dito, nagiging ibang klaseng lalaki ka. Yung hindi karaniwan. Isang lalaking hindi naghahabol, hindi natatakot, hindi humihingi, hindi lumalaban para mapansin, hindi nagpe-perform, hindi nagpe-please, hindi nagpapa-pity party, hindi naghihintay ng validation, kundi lalaking nasa mission, may paninindigan, may emotional clarity, may presence, may wisdom, may self-mastery. At sa mata ng babae, ito ang lalaking,
Hindi ko man siya kausap, pero bakit siya naaalala ko?
Hindi kami close, pero bakit may impact siya? Hindi siya nagpapapansin, pero bakit siya ang naiisip ko? Bakit parang mas gusto ko siyang kilalanin? Bakit parang may something siya? Yan ang something. Yan ang emotional signature. Kung may isang linya sa video na to ang tumama sa dibdib mo, comment ka sa baba. "Emotional signature." Para malaman kung isa ka sa mga lalaking hindi nagtatago sa takot, hindi naghahabol ng validation, kundi unti-unting bumubuo ng presensya na hindi basta-basta malilimutan. Kung kasama ka sa journey na to, iparamdam mo. Salamat sa panonood.